Idol, saan ba talaga madali makapunta? Sa Japan ba o sa South Korea? Nagbabalak po kasi ako mag-abroad, idol. Kaso nalilito ako. Sana masagot. More videos pa, idol. Actually, mga tol, nasagot ko na to dati sa isa kong page na nahack. Siyempre, kung ano yung sagot ko dun, eh siyempre sa Japan pa rin, mga tol. Yun pa rin ang isasagot ko. Dahil kasi sa Japan, napakaraming agency sa Pilipinas na pwedeng makatulong sa'yo kapag nag-apply ka magtrabaho sa papuntang Japan. Sa Korea kasi, kailangan mo muna mag-exam dyan ng ano nila, tinatawag na EPS TOPIK. Kailangan mo muna mag-enroll sa ano nila, sa mga KLC nila, sa mga Korean Language Center nila. Pwede mo rin naman gawin mag self-study kung wala kang pambayad. Kasi ako naranasan ko yan. Nag-aral din ako taong yatang ano yun, 2016 yata yun, nung nag-enroll ako sa KLC na yan. Nagbayad ako 7.5 para sa school kits saka sa pag-aaral namin. Kaso nga lang, maghihintay ka pa dyan ng exam. Nangyari sa akin nung nainip ako kaya hindi na ako nakapag-exam kasi matagal kasi exam dyan eh. Yung mga panahon kasi 2016, ang exam niyan every 6 months pa. Ito kasing papuntang South Korea, government to government, walang agency dyan. Kaya kailangan talaga mag-exam ka dyan. Pero pag nakapag-exam ka naman dyan at naipasa mo, malaking sasahurin mo, mga tol. Sa Korea kasi, mauuna muna yung pag-aral bago interview.